Another kasipagan for today's. <laughs> Dumating na yung bigas na pinabili ko. At syempre, ipapasok ko yan dito sa loob ng bahay. Ganyan ako kapag wala si Mister. Pero kung andito si Mister ay malamang hindi ko kaya yan. <laughs> Syempre, pabebe tayo pag andyan dyan si Mister. <laughs> Alam ko, relate ka rin doon dahil gawain mo yon. <laughs> Ganito kasi yung ginagawa ko sa bigas. Tinatakal ko siya ng pang 1 kilo. Para kapag may bibili ng 1 kilo ay ibibigay ko na lang agad kay customer. O sa mga kapwa ko tindera dyan, kung gusto nyong mapadali yung buhay nyo, ay este yung pagtitinda nyo. <laughs> Ganito lang yung gawin natin, magtakal tayo ng tigi 1 kilo. Kasi kung meron na tayong tinakal, ay nako, kahit magsabay-sabay pa yung customer na yan, kayang-kaya natin yan. <laughs> At saka magtakal na lang tayo ng bigas guys, kaysa naman nakikipagmaritesan tayo sa ating kapitbahay. Mauutangan ka pa, charis. <laughs> O di kaya malala, eh mapabarangay ka pa. <laughs> Tapos minsan ikaw na ngayon nagpautang, ikaw pa yung nagmamakaawang maningil. Minsan naman ikaw pa yung mahihiyang maningil. <laughs> Ba't nga ako biglang napunta doon? Eh nagtatakal lang naman ako ng bigas. <laughs> Hay nako guys, hayaan nyo na nga pero aminin, totoo. <laughs> O, wag nyo na akong pansinin dyan habang nagtatakal, talagang seryoso ako. Kasi sa mga oras na yan ay iniisip ko malapit na nga palalabasan ng mga estudyante. So kapag labasan na talaga, nahati na yung oras ko kasi may bumibili at may nagpapabarya naman doon sa peso bendo ko. In short, sa tubigan. At kung minsan, gutom na ang tindera. <laughs> At baka itatanong nyo rin bakit kalahating sako lang yung nirerepa ko na bigas, ay ganito kasi yan. Bale yung pinapabili ko, dalawang kalahating bigas na sako, tapos yung isa ay irerepa ko ng tigi 1 kilo. Yung isa naman ay para sa 10 kilo or sa 5 kilo na bibilhin ni Tomer. O diba guys, ganun kasimple. Ganon din na mapapagaan yung ating pagtitinda kapag meron ka nang nakarepak na tigi 1 kilo ng bigas. O siya, wag nyo nang pansinin lahat ng sinabi ko. <laughs> Pero guys, bawi ako dun sa kapitbahay. <laughs> Kasi mga kapitbahay ko ay mga good payer naman kapag mangungutang sila. Eh kung malas ka talaga sa kapitbahay mo, edi malas ka talaga. <laughs> Ako naman kasi swerte ako sa mga kapitbahay ko kasi kapag nakakautang sila sa akin, ay Diyos ko day, hindi ko na kailangan maningil kasi talagang kusay nagbabayad. O diba? Tapos sasabihin nyo sa akin, sana all. Ay nako guys, samahan nyo na nga lang ako dito sa pagtatakal ko ng bigas. Baka kasi kung saan pa mapunta yung chika ko. <laughs> O siya, ito na nga guys, kahit anong ginagawa mo, tindera ka, pag may bibili, pagbibigyan mo talaga. So tumayo ako <laughs> dyan dahil merong bumili.
Para pa. Igo-igo ra sa ako panukli.
Ako kalapit ni hangin.
Na, bitaw.
Ano ang PLDT, nanguha na ba yung PLDT?
Asa na te?
Na naman sila sa Orbis?
Ay, oo.
Na, kuha na mo direct.
Wala.
Di arian na mo babayi.
Oo. Orbis, aray. Orbis
Orbis naman daw sila.